Dito po tayo sa pwesto ni Madam Luz Fajardo. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay. Yan po, meron po siyang ampalaya, sitaw, talong, bonito, kamatis, ampalaya, yan. Pipinong bakla. Alamin po natin yung mga asking price niya.
Tinora kanina.
Yan, agang bakante si Madam Luz. Madam Luz, tanungin kita habang wala bumibili. Ano yung ampalaya natin na yon?
Ano, mestiza.
Magkano ngayon, Miss Lisa?
85 lang alanganin eh.
Alanganin, ano.
Pero yung mahal, oo, 100, 90.
Pero yung good na good, mahal nga, alam ko. Sandaan nga, alam ko nga eh. Yun, alanganin pala, pero yung good na good niyan, sandaan, 110 pa nga. Yun. Itong bonito natin,
50.
50. Yung sitaw mo, anong sitaw yun?
Negro yun.
Negro, magkano yung negro?
Yung alanganin, nakakaya pa ng 100.
Sandaan, ayun talagang ano, 130, mahal din ang sitaw.
130.
Yung pipinong bakla mo ngayon, magkano?
Ito, matandang puno, 30.
30, yan po. Meron ka rin siling Taiwan eh, no? Magkano yung siling Taiwan natin?
40. 100 lang na yan eh.
Eh, mura pa din ano. Pero,
Hindi, kahapon 1-2 na eh. Nag 1-3 pa eh.
kaya nga, nagmura nga.
Ang dami ngayon eh.
Nagmura nga dati kasi ano na, yan, nagmura ulit, bumalik ulit sa ano, 1,000 isang bundle. Eh, yung kamatis natin ito, mahal.
Ayun, maganda. Yung bago.
Oo.
Yung bago, 30. Yung matandang puno, 25.
30, no? Oh, 30, yan. Saan ba galing kamatis mo?
Ito, Laurto.
Laur, yan. May okra ka ba?
Limang kahon pa raw.
Yun, okra. Magkano yung okra ngayon?
Yung maganda ko hapon, 85. Yung mapangit eh, 50.
85.
<laughs>
50. Yan. Yan. Maraming salamat, Madam Luz.
Okay.
Yes, okay.
Talong mahal.
Ay, talong, ano ba yung talong natin ngayon?
Talong ko kanina yan yung mucho, 48.
48. Yun, nagmahal ang talong. Medyo makiat. Salamat.
Ala naman na akong ano, mariposa. Eh, makisig yun. Makisig.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga masisipag kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay March 31, araw po ng linggo. Isang napakainit na araw na naman. Ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng mga sakadora dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako, tanungin ang kanilang mga turing o yung asking price. Tandaan niyo po hindi pa po yan ang mga final prices nila. Kaya asking price po, nasa palengke tayo. Maari pong tayong tumawad, kayang-kaya po nating tawaran yan, lalo na po kung magaling tayong mamimili. Samahan niyo na po ako sa mga kasama natin sa Kadora. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana may subscribe niyo po ang ating YouTube channel para naman po naka-update tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating bagsakan. Kaya tara les, samahan niyo na po ako. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa pwesto ni Sir Eric sa nagtatanong po ng ating kalabasa na Sophia. Araw-araw po naman natin na-update yan eh. Yan. Kaya lang yung iba kasi hindi yata napapanood. Meron din murado, pati upo, pati ano to, hagod. Sir Eric, ano yung upo mo na yan? Balag?
Gapang lang po.
Gapang, magkano yung gapang ngayon?
10 po, hinihingi natin.
Oh, 10 ang hiningi by 100 per bundle. Itong hagod natin ngayon, isang big piece.
Abot po, 15.
15. Ano yung ilan laman nun?
Isang tali po, 10 po, ano, 10 piraso, isang tali.
15, ano? Eh, yung morado mo?
Apo, 15. Wala daw, 50 po.
50. Sa Sophia natin.
Sophia po, 33.
Yan, sa Sophia po, 33. Salamat, Boss Eric.
59. Thank you po.
Ito yung magagandang sili, oh. Ami, kagaganda ng sili mo. Lalaki na. Good na good to, ano? Magkano ang turing ngayon dito? 70 ang asking. Bumaba ngayon, no? Lahat. 70 bumaba yung ano, yung siling ano, panigang. Eh, yung ano natin, yung makinis na patola. 8.5. Okay, salamat. Dito tayo kay Ate Abel. Ang dami niyang ano, talbos, oh.
Ate Abel, magkano na yung talbos natin ngayon? 50 ang asking. Meron din siyang okra. Sa okra mo? 80 sa okra. Yan. Ang daming talbos. Dito, napakadami magagandang siling sultan. No? Alamin natin kay Lita, magkano yung kanyang siling sultan. Lita, good morning. Magkano yung sultan natin ngayon?
Kaya 100 lang po kami nag.
Ayan, bumaba naman to, sandaan. Ano itong upo mo, balag?
Hindi po, gapang lang.
O, gapang. Magkano yung gapang? Magkano yung gapang?
100 po.
Sandaan, napakamura.
Isang bundle.
Kailan ba uli pupunta yung ate Ini ko dito? Hindi muna. Pahinga muna ng mga ilang buwan.
Muna, mainit eh.
Oh, mainit. Yan.
Kaya maganda na yung panahon.
Yun, okay. Tama. Dapat lang magpahinga muna siya. Okay, salamat. May nakita akong patola doon kay Ate Ini. Oh. 30, 35 ang asking price. Ah, 30, 25 pala ang asking price. Yan, dito kay Ate Ini. Yan, hingi ako. Ate Ini, yung kamatis natin yung nagmahal yata.
Ay, oo. Ang hinihingi 30, ang tawad nila 25.
Meron pa nga 35 eh. Yan daw, 30 lang kamatis ni Ate Ini. Yan.
Mariposa!
Dito kay Ate Bebe, alamin natin yung presyo ng kanyang mariposa at bulacan.
Kahit 75.
Ate Bebe, magkano yung mariposa natin ngayon?
Eh, 80 na nga lang kako.
Ah, napakababa, no?
Ayaw pa.
Eh, yung ano natin, Bulacan White, magkano?
May 110, may 100.
110, ah, mas mahal talaga yan. Okay, salamat. Ano ba yung kape? Tsa.
Kaping walang sugar.
Yun, ganun sana.
Black na black.
Ayun, ganun sana. <laughs> Iwas ano, iwas diabetes, ano. Dito kasi ito, merong palitpik ko. Sit, magkano yung palitpik natin ngayon patola?
20 po.
20. Sa kinis?
Ano, 20?
20. 20, 20 rin, pareho. Eh, yung luyang dilaw?
35.
35. Sa sigarilyas natin ngayon?
100 po.
Sandaan. Eh, yung kamatis ngayon?
Yung magaganda po, 30.
30.
Medyo ano, 7, 25.
Umangat siya, no? Umangat yung kamatis ngayon, ano? Okay, salamat. Dito kay Madam Lilibet, ang gaganda ng talong, oh. Madam Lilibet, anong talong to?
Mucho po.
Mucho, magkano ngayon asking price ng mucho?
Asking po, 5-5.
55, 55, yan. Ito, anong sitaw to?
Long yard po.
Long yard, magkano si long yard?
120 po asking.
120. Meron din siyang ano, yung patolang finish. Magkano yung patolang finish? Asking. 25. Salamat, Madam Lilibet. Wala na naman pasalubong si Madam Lilibet. Galing na naman na ibang bansa. Ito kay Tokayo, ang daming magagandang pipinong puti, oh. Pipinong puti, ampalaya, Sophia, Taiwan. Alamin natin.
Dante! Ayaw! Nagasigaw mo.
Kaya magkano yung pipinong puti natin ngayon? Asking price.
40 po, 40.
40 sa Taiwan.
Taiwan po, 120.
Yun, tumaas na.
Kaya lang, di pa naibinto kayo.
Yung panigang.
55.
55 sa sigarilyas.
Sigarilyas, sandan.
Sandaan sa Sophia.
30.
30, yun sa ano natin.
Palaya, 80.
Ano ba yan, mistisa?
Mistisa po.
Yung upo natin, balag?
Balagbag, bumagsak balag.
Balagbag. Magkano? Asking price.
Kulang.
10. Sa kamatis natin ngayon.
Kamatis, depende po. Meron 30, meron 25.
75. Okay, salamat. Pero alamin natin ngayon yung presyo ng magaganda. Good na good na kalamansi, oh. Alamin natin. Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon?
Ito 700.
Ay, napakababa ng kalamansi ni Madam, oh. Kagaganda pa. Good na good, oh. Ang baba yata ng kalamansi, ano? Mababa. <laughs> Salamat. Ito, itong lagay na kalamansi ni Madam, oh, 300. Yan. May bago pong bukas na tindahan ng ulam dito. Napakaganda ng mini restaurant, no? Ayan, no, Kylie. Madam, ayan.
Masarap pa yung ulam.
Mukhang napakaganda ng ano mo ngayon, ah. Talaga. Huwag mo nang papalagyan ng second floor, ah. Ayan, okay. Dito sa kaibigan kong, ano, kay Cheche. Kaganda ng pechay niya, pati mustasa. Che, magkano yung pechay mo ngayon? 30, 300 per bundle. Sa mustasa, 40. Yan, 400 per bundle. 400 per bundle, mustasa, 30. Kuya Boy, anong ginagawa mo dito? Meron akong... Ayan, okay. Ay, ano mais na? Dilaw puti. Magkano yung dilaw ngayon? 23, 22. Ano, mais na dilaw po yan, ha. 23, 22. Ayun, may nakita po tayong mais na puti dito, pati sa kadorang maputi. Ayan. Tanungin muna natin mais na puti. Magkano yung mais na puti?
35 po.
Ayun, sa kadorang maputi. <laughs> Milyon. Milyon yung halaga ng sa kadorang maputi. Ayan, magkano yung dilaw?
25 po kami
25. Yan. Salamat. Napakaputi nito. Kasing puti ng mais niya. Madam, magkano yung bundle mo ng santol?
Ala pa pong ba naman eh.
Eh, pero magkano yung turing mo dyan? Magkano yung turing mo?
30 lang nagiging ano.
Wala, walang turing.
30 lang.
O, 30, 300. Ganun po yung mga sinasabi ko. Yung iba ayaw magsabi ng ano. Hindi na natin pinipwersa kaya sinasabi ko yung turing niya. Pag ayaw niya, okay lang yun.
Dito kay Consi Aris, daming Taiwan. Kay Consi Aris, daming Taiwan. Consi, magkano yung Taiwan natin ngayon? 1.3, yan. Angat na angat ang ating Taiwan ngayon. 1.3. Isang bundle po yun. Bali, 10 kilo. Ito kay Arina, kaganda ng patolang palikpik niya. Arina, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? 25, mura. Mistisa mo, magkano? Sandaan, ayan talaga. Mahal talaga ngayon mistisa natin, ang palaya. Sandaan. Dito kay Banji, tanungin natin yung super white na bawang niya. Ayun, oh. Pati yung kanso niya. Alam ko, nagmahal ngayon yung bawang eh. Ayan, dahil pang bawang ng super white. Oh.
320.
Ma'am Banji, magkano yung super white mo ngayon? Na bawang?
780 po yung malaki.
780. Yung malaki, 780. Oh. Yung maliit, 750. Ganyan. Ay, yung kanso, yung kanso.
Nasa mayon? Oy, nasa may sinasabi mo?
Kasing size na malaki, 730.
Bigyan mo ko lima. Oy, bigyan lima.
730. Okay, salamat.
Kuya, 10 tsaka 5.
Ayan, pabalik-balik na lang po tayo dito sa Gulay Bagyo. Eh, ito yung nakikita natin masisipag. Eh. Masipag, mga macho, guwapo, guwapito.
O yun, ganun sana.
Yan. Magkano ngayon, Boss Jay, yung ano natin, repolyo?
Repolyo po 300 per bundle.
300 per bundle. Sa ano natin po ngayon, sa sayote?
Sayote po 33 per bundle.
33. Sa labanos na maputi?
Labanos po 200.
200. Sa pechay?
Pechay 25.
25. Sa ano, sa marbles.
Marbles po natin 900.
Himala, may tinda siyang ano, <laughs> may singkamas. Ano ba to? Talaga.
Ay, kaya ano po yan? Kinuha ni Aisin.
Kaya nga.
Talaga yata yan.
Okay. Kala ko. Eh dito kay Lani. Lani, magkano na yung singkamas natin na ano? 120 pa rin. Eh yung ano, yung panggulay. 45. Salamat. Dito merong alugbati. Ang nag-iisang nagtitinda ng alugbati sa Baksara. Wala iba ko di sir. Sir, magkano na po yung alugbati natin?
Eh, 40 po, 30, 35.
Oh. 40, 35. Noribet, ano bang naubos mong tinda? Wala ka ng tinda, naubos na?
Konti lang po yung tinda ko.
Ano yung tinda mo?
Okra, 85, yung maraming buluto.
Ay, may bulutong. Okay, wag mo na sabihin may bulutong. <laughs> Bossy, magkano ngayon yung ano natin sibuyas na puti, ganito kalalaki? Nagaganda. 280. Napakamura na sibuyas. Eh, yung pulang ganun malalaki? 250, yan. Kagaganda, quality and quality, good na good ang sibuyas ni sir. Salamat po, sir.
Ross, magkano ba yung ano natin, yung puti natin mais ngayon?
30.
30, yan. Ross, sino ba yung poging to?
Ay, eh, ewan ko dyan.
Mukhang ano, model ba to na mais?
Oh, model ng mais sweet corn.
<laughs> Model na mais.
Eh, model ka ako ng bakla eh. Wala pala kami bakla eh.
<laughs> Model na. Tagahakot mo?
Hindi, bantay lang yan, bantay.
Oh. Bantay lang, bantay. Okay, good, good. Pagbuti.
Bantay sa lakay.
Boy, pagbutihan mo, boy. Ito. Dennis, magkano yung pipino mong puting kayo maliliit?
35 po.
35, eh, asking price.
Asking price.
Ito nga asking price mo ng kamatis. Ayan, tumaas na eh, alam ko eh.
Opo, 25.
Oh, 25.
Lumang puno.
Lumang puno. Bago lang yung tindero.
Ah, luma na rin po.
Luma. <laughs> Eh, yung mustasa mo.
Eh, asking price ko dyan, 30.
30.
Pero naman nilang ko eh.
Eh, 30. Mura na nga yung 30. Alam ko, pecha yung 30. Ah, ganun ba? Okay.
Wala na, pito.
Dito kay Mamita. Mamita, magandang maga. Magkano na yung ano natin ngayon? Yung kalabasa natin, Suprema.
Ganda din po presyo, kuya.
Alam ko tumaas na.
Opo, dito po sa small size, 22, 24, yung pong big, 25.
Yung sa medium, sa big. Yan, talagang umangat na. Ngayon lang umangat yung ating kalabasa mula nung summer. Hindi yan, ay yung ano, January pala. Okay, salamat, madam. Saan si sir? Pinalayas mo na?
Tumugtog.
Ah, akala ko pinalayas mo na eh. Salamat.
Tugtog po sila ngayon.
Okay, thank you.
Thank you din po.
Dito kay Analo. Merong, Analo, magkano sinibuyas natin ngayon? 1,050. Sa luya natin magaganda.
95 po kami nag...
25. Maraming salamat. Okay, Ate Sally, tanong natin yung talong niya. Anong talong to?
Dahil kahit medyo mababa eh, madami rin.
Ate Sally, isa lang. Talong, ano yung talong mo?
Ah, mucho po yan.
Magkano mo, Cho?
Eh, 50 na lang po yun eh.
Magkano po?
150 yung 50.
Yan, salamat. Ayan, 40. Maganda, 40. Salamat. May kausap kasi si Madam Sally natin. Ito sa paring John John natin.
Ano, 7?
John John, anong upo to? Balag? Magkano yung balag?
Eh, ano lang yan, 12 lang.
12. Sa sigarilyas mo.
Ha?
Ayun, yun ang sigarilyas. Magkano sigarilyas?
Eh, kinuha lang namin yan eh, 500.
500. Okay. Eh, sa talbos mo?
Ano talbog?
Ng sitaw. Ay, ng sili.
50, 40.
50, 40. Salamat.
Salamat eh, kumain ka muna, uminom muna ng tubig. Tubig na malaki.
Sige, sige, sige. Sige, sige. Ito. Eh, ano.
Ilan ba yung tatay?
Magkano na yung Taiwan Sea natin na malaki?
Ay, pinakamalaki po.
Ah.
30 po.
30 sa medium.
Sa medium po, 20.
20 sa small.
Ay, dito po, ha? Sa small, 150.
150. Sa sampalok.
Sampalok, 370.
370. Bakit? Yung ano, kaganda naman ng bisita mo. Pogi at maganda. Ah.
Nakangapit bahay lang.
Nakapit bahay lang? Yeah. Ay ba yung manager? Kaganda naman ano. Taga GMA7 ka ba, madam? Mukhang taga GMA7 ano. Mayaman ba yan? Mayaman? Mayaman? Maganda lang. Maganda lang. <laughs> Minsan maganda lang. Ito, kay Lita may dumating pa siyang domino. Lita, magkano yung domino natin? 500 yung maradong ganito. Mas ano to na, mas? Ah, parehas siya. Parehas ang halaga niya. Okay, salamat. Kanina kasi wala, ano, dumating lang, kararating lang. Ayan. Oh, kaya tinanong natin. Salamat. Dito sa Mani, kay Boss Ed, yung original na boss dito, andirito si Boss John John, ayan oh. Wala yung gwapitong se. Alamin natin yung presyo ng kanyang mani. Boss John, magkano isang bundle ng ano natin, mani? Asking price. 2,000. Ilang kilo yan? 30. Pag per kilo naman, magkano? Asking price. Yan. Pero mas makakatipid sila pag per kilo, di ba? Ang boss natin, poging-pogi. Ayan, idol ko yan. Idol ko talaga, matagal ko ng idol yan. Minagaya ko yan, kaya lang di ko makuha eh. Oh. Dito kay Ate Mirna ko, puro ampalaya. Oh. Ate Mirna, ano ampalaya to? Mistisa ba to? Mistisa ba to? Magkano ngayon yung mistisa natin? Asking. 70. Bumaba nga nung nakaraan, 85. Ah, sa laki, malaki, 85. Oh, okay. Eh, yung Sophia natin ngayon?
Eh, 30 po ang tawad eh.
30. Sa iba kasi 35, 33.
Dumami po kasi.
Oh, dumami yan. Eh, ito magaganda yung panigang mo.
Ayan po, 65, 70.
Magkano? 65. Wala pa rin pagbabago, ganun pa rin. Salamat, Ate Mirna. Ang peso nga pala kay ano, ni Ate Mirna, baka di nyo alam. Ayan lang po yung entrance, oh, pangatlong pwesto. Ayan, ayan. Salamat. Dito kay Boss Edward, ang daming pipinong bakla. Alamin natin yung presyo ng pipinong bakla niya at itong sandamakmak niyang kamatis yan, ang dami oh. Ayan po si Boss Edward oh.
Boss Edward, magkano pipinong bakla mo? Good morning.
40, boss na.
40. Yung kamatis natin, alam ko tumaas yung kamatis eh.
Eh, yung akin, 18 lang eh.
Ay, mababa pa rin pala kay Boss Edward.
Kamukha ko pangit eh.
Tingnan ko nga. Ay, maliliit pala.
Hindi, yun ang 18, malaki yun.
Oh. Ayan, yan 18. Ayun.
Maamos.
Vamos. Eh, ano ba itong berdeng-berdeng sitaw na ito?
120, boss na, tuloy mahaba.
Ano ba ito? Anong tawag dyan?
Black belter.
Ayan, black belter. Sa okra natin.
Okra 80.
80 yan. Maraming salamat, Boss Edward. Ang pinakapogi nating sakadoro sa baksakan ng palengke ng Sangitan. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow ang ating FB page channel, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Kung gusto niyo pong naka-update sa mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan, araw-araw mula Lunes hanggang Linggo po. Bukas po ang ating baksakan alas 7 hanggang alas 3, alas 4 ng hapon. Sarado po ito sa gabi. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City na nagsasabing mag-iingat po tayo palagi at magdadala po tayo ng payong pag tayo nangangalakal dito sa ating baksakan. Happy Eastern Sunday po sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.